My channel. So ngayon nga ay live si Dylan sa Kapamilya Chat. At ito na nga yung first interview ata ni Dylan mula nang lumabas ng bahay ni Kuya. Syempre, nandun yung kanyang mga solid Dylan fans at syempre yung shipper na Jasdy. So ini-expect talaga ng Jasdy na ilalayag sila ni Dylan. Bakit kaya hindi pa mini-mention ni Dylan ang Jasdy? Baka sabi yan ng management, di natin alam, or yung management talaga or manager ni Dylan ang na wag munang i-acknowledge yung Jasdy na fandom. Pero malay natin paglabas ni Jas, ilalayag na yan ni Dylan. Ito na nga, nakakaloka. So, sobrang close sila ni Jas. Tanong ng mga ibang tao ay, bakit hindi kasama si Jas sa Big Four ni Dylan? Si Jas ba ay hindi pang big winner material? Ba't hindi niya sinama? Kasi napaka-close nilang dalawa eh. Kasi mula sa labas ay magkaibigan na sila, magkakilala na. So bakit sina Kulit, Binsoy, Kai at Charin ang Big Four ni Dylan? Yun ang tanong ng ibang fans ni Dylan or ng Jasdy. So pero happy naman ang Jasdy kasi nilayag daw ni Dylan si Jas. Siyempre isa-isang tinanong si Dylan tungkol sa mga housemate kung anong masasabi ata ni Dylan sa mga picture na ipinakita sa kanya. Siyempre nandoon sina Kulit, lahat ata ng housemate, di ba, na naiwan ay tinanong kay Dylan kung anong masasabi. Siyempre yung kay Jas daw ay kakayanin mo, promise, di ba? Siyempre sobrang close silang dalawa ni Jas, magkaibigan na nga.